Putri Papar!
Umay na ako.
Putri Papar!
Tabang pa, boss?
Refresh! Bangis ng citrus ang kailangan! Adventure! Adventure! Bangis ng citrus! Bangis ng citrus!
Mountain Dew na yan!
Buibigay na yung tali, Kuya Ray.
Ha?
Buibigay na.
Hindi pa ako nakabiti, bumibigay na.
Ah, wala pa ba?
Ay, basta! Game na! Game na! Woo!
Mountain Dew! Tikman ang adventure!
Kala ko naman nung lalayo tayo nung magka-camping. Pasay mo lang pala kami dadalhin.
Hindi, maganda kasi dito, ma-presko yung simoy ng hangin, ganyan.